I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the fuck, but I don't think they know. Straight to the depths of hell, that's where the cowards go. But all you still down, nigga, holler when you see me. And let these devils up, the day they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss.
Yo, what's up, kaangas? So punta na tayo kay Erpat dahil kamatayan nyo ngayon. Death anniversary ni Papa. So bumili lang tayong bulaklak, sana hindi masira. At medyo masikip sa ano, sa bag. Palagay ko naman di masisira kasi maluwag naman yung bag. So dito yan sa may tabon. So mamaya din, uh, punta tayo sa ating sponsor, sa F G D M Stickers. Doon sa Dasma sa Letran yun. Ihuli ko na lang kasi may gagawin pa ako. Dahil pang trabaho. Kunin na natin yung ano natin, sponsor na sticker kay Boss Edwin. Siya yung may-ari ng F G D M. So kung gusto nyo magpagawa ng stickers dito sa aking ano, quality, kay Bossing F G D M. Marami siyang branches. Meron siya sa Kawit, Dasma, uh, Pasay, uh, sa pa ba? Imus yan. Marami sila. So mura na na quality pa. Ayun yung mga pinamimigay ko sa inyo na stickers sa mga followers natin. So in case na maisipan nyo rin paggawa ng tarpaulin, signage, dito rin niya kay boss. All in yan kay boss lahat. So kita-kita na tayo sa ano, pinagpala kasi traffic, saka sobrang init oh. Alam mo anong oras pa lang ngayon? eight twenty pa lang ngayon. Pero grabe. Grabe yung init ngayong araw na to. Actually, araw-araw mainit eh, no? Parang nasa teritoryo ko eh. Nasa impyerno. <laughs> Pre mo, nainitan yung demonyo. <laughs> Simula ng birthday ni Insan pala. Hanggang ngayon, ngayon lang ako nakapagmotor. Ilang araw yun? Ah, nuwebe yun eh. Ano ngayon? At diecinuebe, sampung araw. Puro ano kasi tayo eh. Puro commute. <laughs> Hindi, may mga dala kasi tayong gamit. So hindi kaya pag nakamotor ka, pag marami. So namamasahe tayo. <laughs> So ngayon lang uli nakasulit. Sinusulit lang uli ang pagmumotor. So ngayon si Python five thousand odo na. Sakto yan kanina, five thousand. Bago ako umalis, napicturean natin yan. So ipapa-change oil ulit natin siya, mga seven thousand ata. Pero papalinis ka din na lagi yun para safety. Papacheck natin palagi para wala tayong ano problema kapag bumabiyahe. So dito na rin naman tayo sa ano, Medisyon. Medyo malapit-lapit na tayo. Kung di tayo tatrapikin, no? At napaka-traffic. Traffic na, mainit pa. Sa Tokwa na lang kaya ako dumaan, no? Pwede rin. Saka may tropa pa doon. Hindi lagi nakatambay mga tropa eh. Tropla, ah, tropang Southland Bikers. So, marami na kaming vlogger doon. Ako feeling vlogger. <laughs> So support nyo kami, Southland Bikers. Shout out mga tol. Yung mga bagong bike, ah, vlogger na kami ni Insan Kapemoto nandoon. Kung gusto nyo sumali, pwede kayo pum-, ah, mag-message sa page namin. Makikita nyo po yan. Welcome po tayo lahat doon. Mapa lower C C o mapa higher C C. Eh, welcome doon.
Pero sure nyo lang, nahanda kayo pag sumali kayo, kasi kung matino utak nyo at sumali kayo sa amin, <laughs> magano yan, magbabago. Hindi, grabe kasi bonding namin doon. Mas marami yung ano namin. Kunyari, uh, kakain kami sa labas. Actually, hindi naman ako lagi nakakasama. Sila lagi nakakasama. Daming, uh, maraming tambay yung tropa, tropa doon. So, kunyari, kain. Mas marami yung ano, kwentuhan kaysa sa kain. Matik yan. Tapos, pamilya tayo doon. Wala lang lobo, ah, uh, low blow na ano, na biruan. Pero lahat doon, tawanan lang yung natupag namin. Business, yan. Tips para sa mga business natin, yan. So, marami kayong matutunan. Hindi lang samahan, kapatiran, yan. Pamilya, tulungan. Walang iwanan doon. So, in case na gusto nyong pumunta or sumali, message lang kayo doon. Mabait yung admin doon, di nangangagat. <laughs> Pero hindi ako lagi nakakasama kasi busy ako. Pero kung mahilig kayo sa tambay kan, doon, sa group namin, yun, yun ang the best na ano. Gusto mo araw-araw kayo natambay eh. Gusto mo, huwag na kayo matulog eh. <laughs> Patulang ka ng group namin doon. <laughs> So yun lang, nakikwento ko lang. Kasi nakakatuwa lang talaga yung group namin. Ah, ano lang talaga doon, ah, walang namamaliit. Equal lang kami lahat doon. So if you want to join our group, Southland Bikers, kita-kits doon. <laughs> Cute ng bata. Shoutout sa inyo. Nakakabili rin kayo ng ano, ng big bike someday. Kasi ako dati nangangarap lang din.
Lahat ng marinig kong big bike, ah, sobrang saya ko talaga doon. Pero tinatak ko sa utak ko, balang araw magkakaroon din ako niyan. Kung kinaya nyo, kakayanin ko. Hindi ko mamarok ang estado nyo sa buhay. Pero at least sa sarili ko, umangat ako. Wala tayong kalaban sa mundo, sarili lang natin. Diba? Words of the day yan. Ay, hindi ako nakadaan sa Takwahan. Dito ako nakapadaan tuloy, nabakwento ko. Ngayon lang kasi lang ako nakapagmotor. <laughs> Oh, sarap. Nawili ako, makakasalita. Daldal ko kasi. <laughs> Shortcut na lang tayo dito sa Villa Ramirez. So ito na yung pinagpala Memorial Park. Dito si Papa. Takot. <laughs> Takot yung bata. Iyan na si Papa. Tara, peso natin. At mainit. So mamaya na lang, dinalo ko ng serpat. Mag-uusap lang kami ng masinsinan. So papunta na tayo kay Bossing F G D M. So may dinaanan na tayo sa Robinsons, Imus, sa Post Coffee. Dito lang yon sa Imus Robinson. So marami pa tayong gagawin kaya kailangan na natin magmadali. So tignan ko kung yung isang followers nandito. Sabi nila pupunta daw. Wait lang. So papunta na tayo uli. <laughs> Sorry, may ginawa kasi. So hindi na matuloy siya sa Black Bulls. Galing pa Antipolo yun eh. Pupunta sana dito kaso hindi na ata siya matutuloy at busy rin siya. So shoutout sa'yo, tol. Next time na lang kung, kung magkikita pa tayo.
Nandun lang naman ako sa shoe shop. Marami lang talaga akong ginagawa ngayong araw. Pasensya ka na. Pero pumunta ako ng Imus, yun ang usapan natin eh. Ayan. Kailangan na natin makauwi ka agad kasi ng eleven dahil magbubukas pa tayo ng shoe shop. So, medyo hassle, hindi na nga magagawa yung isa eh. Baka bukas ko na gawin para hindi ako masyadong hassle. Kukulangin na ako sa oras. Maaga na nga ako umalis eh. Umabot pa rin ako. Tapos traffic na oh. Traffic na, tapos sobrang init na so ngayon. Time check tayo, magta ten pa lang. Kanina eight. Sobra init eh. Lalo na ngayon. Lalo na pag mga one na or two. Para ka nang nasa disyerto eh. Sobrang init dito sa Pilipinas ngayon. So dito yun sa building na to, itong ano, pink. So sana bukas na. Tapos daan na lang natin yung ano, sticker. Ito yung F G D M. Dito sa tapat Aceleria. Kunin na natin yung sticker kay boss. Tao po. Tao po. <laughs> Kamusta po? Uy, salamat po. Ito kay Boss Sel. <laughs> Dito ka na, hindi ka na sa Imus. Habang buhay? <laughs> Supervisor ka, palipat-lipat ka na. Sige, salamat ha. Pakisabi kay boss, salamat. Thank you. So, ito yon, boss. Kay F G D M. So, si Sel. Shoutout sa'yo. So, yan. Nangin ni sir. <laughs> Shoutout kay boss Edwin sa stickers. So, nagdagdagan yung collection natin. So, kung gusto nyo humingi, walang kaso yan nandito. Binigyan tayo ni boss ng stickers. So, hindi na tayo naniningil. Na libre na yan, di ba? <laughs> Ay, ayabang eh. <laughs> Monta eh. Uuwi na rin tayo. Grabe init ngayong araw na to. So maraming maraming salamat kay Boss Edwin at sa bumubuo ng staff ng F G D M. So salamat po sa pag-sponsor. Sa first sticker sponsor natin kay Sir, kay Bossing.
So marami na tayong pamimigay ngayon. Dati kasi nagtitipid tayo actually kasi siyempre binibili natin yun eh. So isa-isa lang bigay ko. Hindi naman sa nag-, nagdadamot or ano, kasi medyo may kamahalan din kasi ang stickers pag marami kang binili, di ba? Pero kay boss, kapag marami kang binili, may ano yan, may, may less yan pag dyan kayo bumili. So kaya dyan ako lagi nabili kay boss. Eh di ko naman akalain na kukunin niya tayo, na i-sponsoran niya tayo ng sticker, di ba? Sino ba naman tayo para bigyan tayo ng stick, ng sponsor, di ba? So shoutout kay Sel yung nagbigay ng stickers. Dito ko na rin tatapusin yung vlog. Pauwi na lang naman ako. So lagi niyo tandaan, pray first before you ride. Ingat palagi mga kangas. Bye! See you on my next vlog.